Ay, narito na naman kami, ang mag-asawang nakikialam sa buhay ng iba. Dante, ayan,
Cynthia, narito po kami sa magandang lugar ah, sa city or state of Qatar, sa Doha.
Doha.
Ayan. Yung Doha po ang capital ng Qatar. Very beautiful place. Very progressive.
Ayan, pag-usapan natin pagkatapos nating, uh, ang vlog naman natin ngayon, kasi katatapos lang ng aming mission trip dito sa Al Khor. At narito kami, bukas pa uwi namin. Pag-usapan natin yung buhay-buhay ng mga kababayan natin. Tingnan natin kung ano ba talaga mas mahalaga. Ang overseas o nasa pamilya. Yan. Pagkatapos na pag-usapan natin mga bagay-bagay, meron tayong rekomendasyon galing sa Biblia. Pagkatapos ng ating...
So, Jesus arrived. Marami ba silang ano? Okay, pa-close up na. Hello po.
Ay! Ah,
So, ito po ang ating ah, featured
dito kami sa Doha International Airport. Pauwi na po kami. Pero ano ba ang naging problema natin na dapat nating sagutin?
ng isang kabayan natin.
Ah, problema.
Yung isang kabayan natin.
Alright.
Okay, so ito po ang ating fe- featured article for today. Sabi niya, three years pa lang ako dito sa Qatar. Naiwan ko ang aking anak at asawa sa Pilipinas.
Ba?
May nagsabi sa akin na isang concerned friend na kausapin ko daw ang asawa ko dahil may misteryo.
Hmm? Nako po.
Nag-usap nga kami at nalaman ko inihahatid pala niya ang aking pinsan sa trabaho araw-araw.
Uy. Nako po.
At mukhang may kakaiba nga na patutunguhan.
Hmm?
Sinabi ko sa asawa ko na may danger ang ginagawa nila, kaya iba na lang ang maghatid sa kanya.
Hmm.
Sinabihan ko rin, syempre, pati pinsan ko.
Natural. Aba?
Kala ko nakinig sila, subalit lumaon, ang kutob ko ay nagkatotoo.
Hmm?
Ngayon, hindi na ako kinakausap ng asawa ko at ang mga anak ko iniwan niya sa aking nanay.
Aba?
Ano pong maipapayo niyo?
<laughs> Pabarangay mo.
<laughs> Ipatukhang, no? Yung mga ganyang sitwasyon, talagang nangyayari yan pagka nagkahiwalay ang mag-asawa dahil sa trabaho, ha?
Nag-abroad.
Nag-abroad, napunta ng probinsya, at sa totoo lang, ang pinaghiwalay na, ang pinagsama ng Panginoon, huwag paghiwalay ng Qatar o Saudi Arabia or Hong Kong or probinsya, anywhere. Kasi ano, what God has joined together, let no man put asunder. Kaya po, marriage should be honored by all. Pahalagaan mo, mas importante ang pamilya, ang relasyon niyo mag-asawa, kaysa sa abroad. Pwede naman kayong mag-abroad, sumunod ka o kaya dalhin mo yung asawa mo. O sa probinsya, gano'n. Wala namang masama mag-abroad. Kailangan eh. Pero, dalhin mo siya, o oh, huwag ka na lang pumunta, mag-pray kayo, nabigyan kayo ng Lord ng trabaho, magkasama kayo, mahirap na eh. Katulad ko, mag-abroad ako, gwapo ako eh, paano yan? <laughs> Eh, si Joseph nga eh, pinagtripan ng asawa ni Potiphar eh. Bakit? May bigote, may salamin. <laughs>
Actually, ipaglaban mo yung ano, yung pag-aasawa, yung ano, pagiging mag-asawa ninyo.
Oo.
At ang pamilya mo ipaglaban mo talaga kasi yun ang susunod sa Panginoon, yun ang susunod na priority mo eh. So, um, ang payo namin sa'yo, eh agad-agad kung pwede lang, kung wala kang kontrata or pwede ka talagang umuwi, umuwi ka na kaagad. At ayusin mo ang inyong problema.
Eh, may request nga eh, na kumare, babalik kami. Ang isang gagawin namin ay Love Life Special Seminar for Couples. Eh, rampant yan eh, rampant.
Napakarami po dito na hiwalay ang mga... Mm-mm.
Uh, at kung hindi lalaki, babae ang bibigay or both.
Kasi dahil ano eh, uh, meron sila talagang specific physical needs. Ang kulang na space.
Oo, so, so,
Specific um, physical needs. Kaya po, ano eh, uh, kailangan talaga yung mag-asawa, magkasama.
oh, kaya,
Malakas na malakas ang temptation kapag ka magkalayo.
so dapat po, mag-isip-isip tayo kung nakakaramdam ka, nakakaiba na, oh, either pahalagahan mo ang iyong relasyon sa asawa mo, uwi ka na lang.
Mm-mm.
Mag-pray ka na lang, bigyan kayo ng hanap buhay. Sa totoo lang, forty years na kaming ano, married. Oh, I'm a fulfilled man, I'm a fulfilled husband, and I'm a, I'm a uh, fulfilled pastor or servant of God. Dapat every stage, chapter ng iyong buhay, eh, ano, Pahalagahan mo, lalo na yung buhay mag-asawa. Aanhin mo pa ang damo kung patay na ang kabayo. Pag uwi mo, wala pala yung asawa mo, may kaiba, may kaiba ng iba na ang kasama. So, pahalagahan mo ang relasyon mo, ipaglaban mo. Magkamatayan na tayo, wag lang mawala ang asawa mo, aagawin ng iba, ah, hindi pwede yan. Pero pag pinili niya, nahulog siya sa kasalanan, panalangin ang kailangan mo.
Mm. Tsaka mal- siguro kailangan mong kausapin yung magulang ng pinsan mo at sabihin mo na yon ah, mag-intervene para sa inyo kasi ano eh, magkamag-anak pa kayo tapos gagawan ka ng gano'n, di ba napakasakit nun? So ang makakatulong sa'yo ay ah, yung magulang o mga kapatid ng iyong pinsan.
Ah, so yan lang po. I-work out ninyo ang inyong marriage. Make sure that God is number one. Number two, family. At sa family, of course, ang iyong asawa, ha? So, pagpalain tayo lagi ng Panginoon, pahalagahan natin lagi ang buhay mag-asawa, at kung ikaw na may single, wait until marriage. Huwag mong ibibigay sa sino man ang pagkadalaga mo o binata. Kasi bigay mo lang yan sa iyong mapapangasawa. Just wait. At pag naghihintay tayo, laging merong pagpapala na nanggagaling kay Lord. At kung ikaw naman ay meron ng jowa, no? Eh, wait until marriage. Wag mo muna, wag niyo munang gawin ang pamag-asawa hangga't hindi kayo kasal. Kasi walang blessing pag ginawa ninyo outside of marriage. Take it from us. We are enjoying our marriage because we honored the Lord from day one up to now. And we will continue to enjoy this because the Lord is in our hearts and in our relationship.
So God bless your marriage at God bless your uh, children also kasi sila po ang pinaka-affected niyan eh pagka hindi nagkasundo ang mag-asawa.
Ah. Ah, sige, narito uli kami sa Doha International Airport. Yan daw ang symbol eh. Pag nakita mo na yan, nakita mo ng Qatar.
Yeah.
Wow, pag nakita mo na yan, mas importante makita mo kami at lalo na makita mo si Lord. God bless you mga kapatid. See you again sa aming next vlog. And I say, and we say unto you, bye-bye.
Bye.
God bless you.
See you next time. Subscribe
To God be the glory.
and like.
Bye-bye.